Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Masayang-masaya nga ang lahat ng mga estudyante dito sa Northford at talaga enjoy na enjoy sila para sa gabi ng kanilang masquerade ball at may kanya-kanya ng mga kapartner ang bawat isa dito at kadate. Ito nga si Tim at uh, Poch ay uh, lantaran na na maghahawak ng kanilang kamay at medyo magugulat pa nga sila sapagkat nakita nga sila nito ni Archie. Ngunit ngumiti lamang ito na tila ba binibigyan sila ng permiso at suportado niya ang dalawang ito sa kanilang relasyon. Dahil nga sa nag-iisa itong si Roxy at naisip niya na talagang uh, kumbaga kailangan niyang bumawi dito kay Archie ay papayag na nga siya na maisayaw siya nito. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang pagsasayaw ay makakaramdam ng pagsusuka itong si Roxy kung kaya't agad siya natatakbo dito nga sa washroom at makikita nga siya nito ni Sky. So inaalalayan nga siya nito at um, medyo nag-iisip kung bakit nga ba nagsusuka itong si Roxy. Ngunit hindi naman mapaamin ito kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagsusuka. Subalit uh, paano niya nga ba ipapaliwanag kay Sky kung ano ang nararamdaman niya ngayon. So yan ang dapat nating pakasubaybayan at abangan dito nga lang sa Senior High.